Ayan. Kikay yan, girl. So, para akong school girl. Lalo na kapag maputi yung paa mo, girl. Hi guys! Good afternoon! So, kakagising ko lang and bago ko makalimutan, dumating na pala yung mga shopping ko sa Shein para sa aming outfit sa graduation ni Macy at saka sa outfit namin sa Singapore and Thailand sa travel namin soon with Bobby. So, ngayon kukunin ko muna kasi medyo malaki-laki siya. Eto, mga konti lang naman ang binili ko this time, but kalat ng buhok ko, girl. Oh. So actually, hindi naman kami, like, main travel talaga namin is Thailand. Tapos, gusto kasi namin na yung layover namin. Gusto talaga namin may layover. Ayaw kasi namin dumaan pa sa Manila. Pero instead, sa Singapore na lang. So that's why medyo mahal yung ticket. Kasi may stay kami doon na parang one day, diba? So at least makakapunta ako doon sa My Merlion. Isa ako sa magaganyan. Ha? <laughs> Charis. Eto. Wow. Actually, may mga outfit pala ako dati nung sa shoot, hindi ko na ilabas. Wow. Syempre, madam-madam. This one, ayan. Eto yung top. Wow. Eto yung bottom niya. Okay, nice, right? So, madam-madam tayo dito. Shalan-shalan. Next item is, what is this? Ah, this one is tube. Para malinis lang tignan. Uy, iba pala, maganda pala yung tela niya, oh, yung fabric niya. Akala ko yung manipis lang na the usual, pero it's not. What I like about this is, tingnan nyo, yung mukha ng babae. Napakaganda nito, girl. Ayan. Madam-madam lang din tignan, girl. Yan, I like it. Tsaka meron din pala sa likod. Meron siyang parang ano dito, oh. Yan, garter na part. So, it will look more sexier. More sexier. So, pag-iisipan ko pa kung ano yung magiging outfit ko sa Singapore and day 1 to, mga ano lang naman kami eh, 5 days sa Thailand. So, I'm just really curious about, madami na ako nakita. You know what, guys? Kapag nasa-search ka ng mga certain places or what, ano yung mga sinesearch mo, nire-reco siya. Like, hindi ako, I'm not into IG ha, pero ayun, ang daming reco. So, mga travel siya sa Thailand. So, ayun, mas madami akong nalaman sa Thailand. So, mga magpe-prepare kami ng itinerary siguro mga ano na, a month before our flight para ready na talaga lahat. Okay, na-miss ko gumawa ng itinerary. If you were to ask me, itinerary talaga na with time yan. Sinesearch ko yan kung ano yung pinakamalayo to pinakamalapit sa airport. Ganun ako mag-arrange ng itinerary way back when I was in college because I was a tourism student. So, ganun yan. Importante yon yung time. Search mo kung ano yung pwedeng magagawa mong activity doon. If That won't take you long. So, ayan, at least, ano mo lang siya within the day or what. Hindi siya katulad ng travel namin sa Cebu, guys, na we really need to travel all in one in our first day. Because on our day 2, kasi schedule na namin pa uwi. So, kailangan konti na lang yung gala namin. So, hindi kami malilate or masustuck sa traffic going to airport. This one, you know what I like this one, guys? Tube na skirt. Okay? Meron ako nakikita outfit nito na nag-a-add on sila ng belt. Ayan. Nag-a-add on sila ng belt. And it's kinda cute. Belt na yung manipis lang. And you know what? Ano yung ipapartner ko dito, girl? Aside sa shades, yung shoes na pang school. You know that it's very common in Thailand and sa mga mahilig mag-outfit ngayon. I find it weird before, but then when I try, kasi very funny, bumili ako ng shoes for Macy. Then, nung dumating na yung produkto, it's not for toddler, it's not for kids, it's for adult. So, my God, sabi ko, oh my God, do I need to wear this? Kasi sayang if ibebenta. When I tried it out, yes, perfectly fit siya dito, girl. So, yun ang gagamitin ko, oh, diba? May paganyan-ganyang outfit na ako. Dati, naano ako dyan dati kasi feeling ko parang same din siya manamit sa mga Korean people. But now, na-appreciate ko lang din in the long run. Next is, pang-apat na na outfit. Okay, this one. Oh, diba? Kasi alam naman natin na mainit ang Thailand girl. So, meron din ako nung partner na, syempre. Ayan, hubadera pa rin tayo. This one and this one. Uso ito ngayon na skirt. Kailangan ko lang may plancha. Oh my God, this one because mga mahaba-haba yung stay namin. So, kailangan magdala ko ng mga pangkulot. Oh, diba? Para maganda tayo everyday, girl. So, here's the skirt. Oh my God. Uso yun ngayon may pa-VV dito. Oh, diba? Ayan. Kika yan, girl. So, para akong school girl. <laughs> I like it. Hahanap ako ng mga footwear na siguro tatlo lang na babagay sa other outfits ko because I don't wanna bring a lot of footwear. Gusto ko yung pwede sa iba ko ding outfit. Kasi, balita ko, diba, dun yung mga source ng ibang nagbebenta ng mga magagandang damit. Malay mo, may magustuhan tayo dun for self-use or for benta, diba? Sayang din naman. So, ano ito? Ah, this one. Hindi ako mahilig talaga nito, but when I saw Lenny, if kilala niyo si Lenny, yung partner ni Haji, sa sikat sila on TikTok. Ayan, mahilig siya mag-dress, so <laughs> check ko lang kung bagay ako nito. Oh my God, there's no pad. Ano lang, pure fabric lang. So, hindi siya like magpo-form talaga yung bobay natin. But we'll see. Maybe it's parang napaka-dark lang ng ibang color, but parang tayong Barbie-Barbie nito. Anyways, na-miss ko pagiging OA at maarte ko, guys. Na-miss nyo ba? Maybe.
Next is this one. Okay, I'm not really into this kasi hindi naman ako maliit na tao or kulang sa height. But I just like the cleanliness, ayan. Tsaka very magaan lang, girl. Balita ko, kapag magta-travel ka, di ba, used to lakad-lakad yan. So at least, oh, ayan, very cute siya. And this is size 37. So baka may magre-regalo sa akin. Size 37 pa ako sa footwear. <laughs> I just like it. You know, lalo na kapag maputi yung paa mo, girl. Ayan. And it's very magaan. Look kung gaano siya kaganda sa paa.
Hagis ako.
So, eto siya. And the reason also why I chose black because pwede siya sa all. So, di ba, if ever na, di ba, sabi ko nga ayoko magdala ng maraming footwear. So, baka pwede siya. As long as hindi siya matatanggal sa mga maraming lakad-lakad sa travel namin soon, ha. <laughs> Second footwear dito. Oh, this one looks elegant. Matagal na ako hindi nakagamit ng mga ganitong klaseng sapatos because nagagamit ko lang siya nung ako ay dalaga pa. <laughs> This one. Oh, black pa rin pinili ko, girl. Siyempre, of course, para mas ano siya sa lahat. So, napaka-social, girl. Ganyan siya. Diba? May paano pa dito, may pa-pearl-pearl. Okay? Ito yung buong look niya. I'll just show you. Alright. Very cute, very elegant, perfect with any color kasi nga neutral color siya. Mas lakas nakakaputi kasi to eh. Eto na kulay na to. Kaya, check out ko <laughs> din siya. So, pwede to sa pang-madam ko. Yung slippers kanina, pwede siya dun sa tube ko. Para hindi naman gamit na gamit yung isang footwear natin. Actually, ber months pa yung travel naman, guys. But I really wanted to order in advance because, of course, para hindi tayo maabutan sa delay. Ayoko ma-stress, guys. Kailangan ready na yung outfit ko by that time. So, I also bought footwear for Macy. Para may social-social din siya na ano. I like the ano ha, the quality. Oh my God. It's very maganda, guys. And kay papasukat ko sa anak ko kung kasya sa kanya. Here's the problem if mag-order kayo ng maganda na sana with box, but then again, when it arrived to you, it looks like this. But what's most important is safe naman yung product itself inside. Okay, next one is another pair of footwear. Ah, ito, slippers niya. So, si Macy is size 27, 28, something like that. Ako kasi mahilig akong umorder ng close or really exact sa kanyang size. But then again, nag-order na ako ngayon ng pasobra talaga. Para syempre, dali lang lumaki ng isang bata. So, baka hindi na magkasya ulit, sayang. So, ayan, may slippers na siya. Next is, dalawa na yung footwear niya ha. Sa akin, dalawa na din. This one, o para din sa kanya, tatlo na. Syempre, kapag may shopping ang mommy, may shopping din ang anak, okay? Hindi lang nasasali si Bobby because maarte siya talaga. Maarte talaga siya when it comes to online shopping kasi nga baka hindi daw maganda yung fabric when it arrives or what, and so on. So, basically, nagsha-shopping siya yung face-to-face talaga.
So, eto naman, may slippers siya. Kung may slipper siya kanina pang gala, okay, para sa pangmadali ang lakad or hindi naman ganun kaganda na event. <laughs> So, eto naman yung pambahay, ayan. Uso ngayon yung very, comfortable sa paa. Next is, ayan, syempre bumili din ako ng, ang dami ko ng shades guys, pero talagang hindi ko nagagamit kasi sobrang sikip, ayoko lang parang ma-pressure yung ilong ko. So, to avoid it, of course, bumili na naman ako ng bago. So, this one, uy, ang gaan niya, hindi siya mabigat sa ano ha, tsaka I like the details dito sa side, oh. Oh. So, tingnan nyo guys. Sino ka dyan? Perfect to kapag naka-tube type tayo kasi clean. Clean yung hair. Tapos, walang ibang nakikita, kundi ano lang. So, make sure ano yung outfit din natin nito. Yung black din, para talagang mas lilitaw talaga yung pagkaputi, girl. Tsaka kahit may kwintas na ako, guys, bumili pa rin ako ng fashion-fashion na kwintas. This one, wala lang. Nakikitan lang ako. Uy, meron pa palang lagayin sa loob. Wow! So cute. How to open this one? Parang salamin lang. Salamin, salamin, salamin. Okay, ayan. Ang style niya is parang same din doon sa bracelet ko. Pero, I was actually thinking kung bagay sa akin ng ganito. Yung pa, what do you call this one? Basta yung ganyan na style. Yung same sa bracelet ko na binili ko na gold sa rose gold. So, yun kasi, tinry ko yung uso na yun na kwintas ngayon, parang hindi siya for me. Or maybe siguro tama nga yung sabi ng isang staff doon na baka hindi ko lang feel sa outfit ko. Because I saw Heart Evangelista wearing those kind of necklace. Super, super ganda. Sabi ko elegant. Maybe siguro baka hindi ko lang na-appreciate nung time na yun. So hindi ko na po napinili. Mas na-in love ako sa Japan talaga. Okay, this one would be Macy's outfit on her graduation. Pak! Madam Yarn. Kulay white. So, wala namang sinabing kailangan na pang ano, but gusto ko lang na ganun na look para social yung anak ko tignan. Oh my God, finally, tapos na si Macy dyan, pero <laughs> magki-kinder 2 pa siya kasi nga ay may bagong system na yung mga policy sa school. Supposedly mag-grade 1 na yan siya eh, kaya lang hindi siya tinanggap because yun nga yung tinis ko sa ibang school. Kasi nga ay magpa 5 years old siya dati nung November 2, tas October yung cut-off. Sabi hindi daw kasi pwede. Sabi ko, ma'am, sayang kasi yung isang taon, pwede ko bang i-late enroll na lang yung anak ko? But they didn't allow me, so ayun, wala akong choice. Maybe may plan si God. So this one naman is yung trending ngayon. I just saw this someone. Dati nakikita ko siya. Lagi itong nagpapasikat sa akin sa Shein. But hindi ko siya talaga na-appreciate. Parang sabi ko, parang manang girl. But then when I saw someone, ang ganda niya. Pumunta siya ng Thailand <laughs> din. So kaya eto, na-bet ko siya. Pumunta siya ng Thailand and eto yung outfit niya, pleated skirt na long skirt. And yung partner niya is pang madam-madam girl. So this one. Sana hindi to maluwang sa akin, no? I just chose the size medium kasi malaki na ako ngayon eh. Dati very extra extra small. Basta something like that. Parang dirty white color siya. Ayun, wala na. So I'll just call my daughter. Papakita ko lang yung mga binili ko sa kanya. Macy! Come on! I have something for you.
Can you turn on the light?
Alright, I can turn on the light. Sorry guys.
Ito yung slippers na binili ko for you. Ito yung pangbahay mo.
Opo.
Okay, itry mo daw, be. Can you show it to them?
Alright guys, ito na po.
Oh, diba? Sakto lang.
Ito kasi 100,000.
<laughs> Wow!
Ito.
Ayan, naglalaro kasi siya sa labas. Try mo kung kasya yan sa'yo, parang maliit.
Kasya gani. Kasya. Guys, morning.
<laughs> Ito pang lakad din, pero yung grocery or what, show it to them also lang ga. Ayan, ayan, yung front, yung front. Pakita mo, ayan, wow. Okay na, we're good. We're good na. Okay, that's all for our vlog for today's video. May galit. Ayun na, liligpit na tayo. Bye!